Hi guys, nandito ako ngayon sa Minecraft City namin ni D Z Minecraft. Ayan, nandito kami guys. So bago lang pala namin itong gawa, kaya hindi pa, wala pa masyadong ano. Pero may gagawin tayo guys. Wait lang. Wait lang. Ayan guys, may gagawin tayo. Pag pupunta ka sa base niya, may mga diamonds kang makikita. So kukunin natin yun. So tara, punta tayo dali. Ito pala yung bahay niya guys. Ito. Ito. Puntahan natin. Kaya hindi ako makapasok. Nandito lang yun eh. Diamond niya. Nandito ata yun. Ito. Ito guys. Tapos papalitan natin sa ito. Ito, kukunin natin. Ito. Ito, kukunin natin ito guys. Kukunin natin to. Next. Next. Ilalagay din natin to sa bahay niya guys. So ayan, itatago natin to. Sa pwedeng matago. Ano ba to? Ano ba to? Ang ganda ng copper golem niya guys. Dadalhin ko to sa bahay ko guys. Dadalhin ko to sa bahay ko. Dadalhin ko to sa bahay ko guys. Huwag niyo palang sabihin sa kanya guys na kinuha ko yung yung sa kanya, yung diamond niya. Kasi panigurado. Galit yun. So lagay lang natin yan. Dito. Ang dami nito guys. So pupunta tayo dito. Next is ilalagay ko to dito. Ilalagay ko to sa ano, sa, sa ano ko guys, sa, sa loob ko kasi akin na to. Yan, huwag niyo palang sabihin sa kanya guys na tayo yung kumuha ng gold niya. Kasi baka iiyak siya.
Dito ko na lang yan ilalagay. Next. Ayan guys. Ito tour namin kayo guys. Classmate. Lahat pala kami nang gumawa dito. Classmate ko guys. Kaya ang dami na namin nagawa. Apat kami dito, dito guys. Ito bahay ko lang tsaka ito. So ito naman bahay ni Mark. Ayan. Kami may steel tayo dito guys. Tignan lang natin kung meron. Wala guys, wala, wala. Akyat tayo guys. Yun guys, parang wala tayong nakita. Parang hindi niya nilagyan ng laman yung bahay niya guys. Ito naman yung pangit na bahay niya guys. Ano naman yan? Paano ka makakaakyat dyan? Diba wala lang mga kaano. So, diba? Hindi talaga siya mag-build guys. Pasensya na siya. Ayan guys, oh. Walang kwentang bahay. Tingnan nga natin yung chest. Wala. Ayun! Papalitan ko nito guys. Papalitan ko nito. Kunin ko lahat ng diamonds niya. Kunin ko lahat guys. Ayan. Kinuha ko na guys. Next one. Ender pearl, ender pearl niya. Kunin natin yan. Ititira ko lang yung stick. Ito, lalagay ko to dyan. Ito. Panigurado mag-aaway kami dito. Kukunin mo. Sunod. Takbo! Ayan. Nasaraduhan na natin. Sirain natin yan. Yung may three box tayo guys.
So, ayan guys. Nas- Naka-steal tayo. Paldo-paldo. Paldo-paldo. Paldo tayo dun. Ayan guys. Paldo tayo dun guys. Paldo. Ay. Kailangan kong may magsisi. Ito, ito guys. Kailangan ko to guys. Itong ibang ender pearl, ilalagay ko sa bahay ni Mark. Ayan guys. Para kunyari siya yung may kasalanan. Ayun. Ayun. Tapos lalagyan ko na din ng konting mga diamonds. Ayan, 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 ayan. I'm the master here, boy. Ayan, one, two, three. Ayan. Okay na yun. Tapos itong pack. Pack, okay na yan. Wait lang, wait lang. Napasobra. Dito. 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 Ayan, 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 ayan. Tapos takbo tayo. Takbo tayo, guys. Dito ako po. Labas tayo. I-blame natin siya, guys. And i-blame natin siya. Na siya yung may kasalanan. Ayun guys. Sunod na. Punta tayo dito. Paldo tayo. Paldo, paldo. Keep stealing lang guys. Para do your best para makaka makuha niyo. Guys, hindi ko makita yung Aziz.
Guys, baka hindi nila ito makita guys. Kaya dito ko ito ilalagay. Baka hindi ko gagawin guys. Guys.
Para mabiblame si Mark guys. Ilang oras yung lag natin guys? Titignan ko lang guys. Paano ba ito makita guys? Okay guys, dito na lang muna tayo magtatapos guys. Goodbye. Yahoo! Okay guys, goodbye na tayo guys. Kasi umaga na din guys. Kaya goodbye. Bye.